Nagising ka na ba na may mabigat na pakiramdam sa iyong dibdib, na para bang haharapin mo ang isang hindi nakikitang labanan? Naramdaman mo na ba na halos hindi pa nagsisimula ang araw at pagod na ang iyong kaluluwa? Minsan hindi natin ito maipaliwanag, ngunit alam nating pumapasok tayo sa isang espiritual na larangan ng digmaan. Tambak ang mga responsibilidad, lumalabas ang mga problema bago pa man tayo mag-almusal, at ang tahimik na takot ay nagsimulang bumulong ng mga kasinungalingan sa loob natin. Sa mga sandaling ito ang pinakakailangan nating tandaan, hindi tayo nag-iisa. At may mabisang paraan para simulan ang araw na may proteksyon, direksyon, at kapayapaan, panalangin. Ngunit hindi basta-bastang panalangin. Isang panalangin na nakasuot ng iyong kaluluwa, nagpapakalma sa iyong isipan, at gumising sa iyong pananampalataya para sa kung ano ang darating. Marahil ay sinubukan mong harapin ang iyong mga araw ng may lakas ng tao, sa pagpaplano, pagsisikap at mabuting hangarin. Ngunit hindi iyon sapat kapag ang laban ay hindi laban sa laman at dugo. Ikaw ay nahaharap sa mga espiritual na panggigipit, emosyonal na pag-atake, banayad na mga bitag na inilalagay ng kaaway sa iyong landas upang makagambala sa iyo, pahinain ka, magduda kung sino ka. At kapag sinubukan mong pagtagumpayan ito gamit ang lohika at lakas lamang, tinatapos mo ang araw na pagod, bigo at walang laman. Kaya nga inaanyayahan tayo ng Diyos sa madaling araw, na hanapin siya ng may katapatan. Ang panalangin ay parang isang di nakikitang tabak na pumuputol sa mga kasinungalingan ng takot. Ito ang kalasag na nagtataboy ng mga negatibong salita. Ito ang susi na nagbubukas ng mga landas kung saan tila walang paraan. Hindi mo na kailangang umalis ng bahay nang hindi handa. Hindi mo na kailangang lumaban ng walang armas. Dahil may Diyos na gustong magmartsa sa unahan mo, na gustong manguna sa iyong mga laban at ipakita sa iyo na, sa Kanya, maaari ka nang magsimulang manalo. Tuwing umaga, inaanyayahan ka niya sa isang lihim na pagpupulong kung saan siya ay nagbubuhos ng lakas ng loob, karunungan at kapahingahan sa iyo. Hindi ito tungkol sa kabisadong panalangin o walang laman na pag-uli. Ito ay tungkol sa pagbubukas ng iyong puso, pagsasabi sa Kanya kung ano ang bumabagabag sa iyo, pakikinig sa Kanyang tinig sa katahimikan, at pagpapatahimik sa banal na espiritu kung ano ang magulong nasa loob mo. Inihanay ka ng panalangin sa langit bago ka lituhin ng mundo. Kaya, bago mo harapin ang ingay, makinig sa tinig ng Diyos. Bago mo sagutin ang mga mensahe, makipag-usap sa Ama. Bago ka humarap sa mahihirap na tao, tumanggap ng kapayapaan mula sa itaas. Bago ka tumakbo, lumuhod ka. Bago ka kumilos, magdasal. Hindi ito kukuha ng oras mula sa iyong araw.
Ibabalik nito ang direksyong nawala sa iyo. Dahil kapag ikaw ay nananalangin, ang langit ay kumikilos, ang mga anghel ay ipinadala, ang mga pinto ay nagbubukas, at ang imposible ay nagsisimulang magkaroon ng kahulugan. Huwag harapin ang araw na wala itong sagradong sandali. Binabago nito ang lahat. Kung ang salitang ito ay nagsalita sa iyong puso, isulat dito sa mga komento. Una sa lahat, nananalangin ako. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe sa channel ngayon, i-activate ang mga notification, i-like ang video na ito at ibahagi ito sa isang taong kailangang matuto kung paano simulan ang araw sa pinakamahusay na paraan, pagdarasal. Napansin mo na ba na marami sa mga problemang kinakaharap natin sa buong araw ay talagang refleksyon ng isang kaluluwang nagising ng walang proteksyon? Kapag ang isip ay nagising bago ang espiritu, binibigyan natin ng puwang ang pagkabalisa upang sakupin, at ang araw ay tila tumatakbo sa atin. Ito ay tulad ng pagpunta sa digmaan ng walang baluti, tulad ng pagtapak sa larangan ng digmaan na nakayapa. Ngunit hindi ka nilikha ng Diyos para maging biktima ng kaguluhan, ngunit para lumakad ng may autoridad sa gitna ng kalituhan. Ang pagdarasal sa umaga ay hindi isang relihiyosong ritual, ito ay isang espiritual na diskarte sa kaligtasan. Kapag bumangon ka at nakipag-usap sa Diyos, may gumagalaw sa di nakikitang mundo. Isinaaktibo mo ang proteksyon, karunungan, at pag-unawa na sasamahan ka sa mga hindi inaasahang sandali. Marahil ay dumadaan ka sa isang yugto kung saan tila mas mahirap ang lahat. Ang mga relasyon ay mahirap, mahirap ang pananalapi, ang masamang balita ay natambak, at ang iyong pananampalataya ay tila maliit sa harap ng napakaraming hamon. Ngunit makinig ng mabuti, tiyak na sa mga araw na ito ang panalangin ang may pinakamakapangyarihan. Huwag hintayin na maging maayos ka para manalangin. Magdasal na maging maayos. Nais ng kaaway na isipin mo na ikaw ay masyadong mahina para makipag-usap sa Diyos. Ngunit sa kahinaan siya ay nagpapakita ng kanyang lakas. Ang isang panalangin na sinabi ng may katapatan, kahit na lumuluha, ay nagkakahalaga ng higit sa 1,000 salita na binibigkas ng walang puso. Hindi mahalaga kung manalangin ka ng malakas o tahimik, sa iyong silid o sa trapiko, sa iyong mga tuhod o paglalakad. Ang mahalaga ay kumonekta ka sa Ama sa simula ng iyong araw. Siya ay naghihintay para sa pagtatagpo na ito. At kapag nanalangin ka muna, binago mo ang takbo ng tila nawala. Ang Diyos ay maaaring magbigay sa iyo ng kalmado sa isang nakababahalang sitwasyon, karunungan sa harap ng isang mahirap na desisyon, lakas upang hindi tumugon sa galit, direksyon upang makita kung ano ang dating nakalilito. Ang panalangin ay hindi lamang binabago kung ano ang nasa labas.
Una nitong binabago kung ano ang nasa loob. Inaayos nito ang iyong mga damdamin, pinapalakas ang iyong kaluluwa, nililinis ang iyong isip. At kapag ang iyong panloob na sarili ay matatag sa Diyos, walang anumang bagay sa labas ang makapagpapababa sa iyo. Hindi ka magiging exempt sa mga pakikibaka, ngunit ikaw ay mabibihisan sa loob. At iyon ang nagbabago sa lahat. Siguro nagsimula ka nitong mga nakaraang araw sa autopilot, paggising, kinuha ang iyong telepono, pagtugon sa mga notification, pagmamadali sa mga appointment. Pero paano kung iba na ang bukas? Paano kung sinimulan mo ang araw sa iyong mga tuhod sa halip na magmadali? Paano kung unahin mo ang Diyos bago ang anumang kilusan? Subukan ito. Mararamdaman mo ang pagkakaiba. Malalaman mo na kahit sa mahihirap na araw, nananatili ang kapayapaan. Dahil ang mga nagsisimula ng araw sa Diyos ay hindi lumalakad ng mag-isa. Ang mga unang nagdarasal, mas matibay ang wakas. Kung sa palagay mo ay kailangan mong isagawa ito, isulat sa mga komento, "Pinipili kong simulan ang araw sa panalangin." Samantalahin at mag-subscribe sa channel. I-like ang video na ito at ibahagi ito sa isang taong kailangang itigil ang lahat at makipag-usap sa Diyos bago ang anumang bagay. At ngayon isipin kung ano ang magiging routine mo kung, bago pa man lubusang sumikat ang araw, nakatagpo ka na ng kanlungan sa mga bisig ng Diyos. Isipin ang epekto ng pagsisimula ng araw na may nabagong kaluluwa, na ang iyong isip ay nakahanay sa kalangitan, na may magaan na puso kahit na nahaharap sa mga panggigipit sa buhay. Ang panalangin sa umaga ay hindi pinipigilan ang mga hamon na dumating, ngunit pinalalakas ka nitong harapin ang mga ito ng may ibang pananaw. Habang nawawalan ng pag-asa ang mundo, nagtitiwala ka. Habang ang iba ay tumutugon ng may takot, tumutugon ka ng may pananampalataya. Sapagkat ang mga naghahanap sa Diyos bago ang lahat ay natututong makakita ng mga labanan sa pamamagitan ng kanyang mga mata, at iyon ang nagbabago sa lahat. May mga digmaan na mananalo ka nang hindi mo kailangang lumaban. Ang mga sitwasyong dating nagpapahina sa iyo ay wala ng parehong kapangyarihan. Hindi na inaalis ng mahihirap na tao ang iyong kapayapaan. Hindi inaalis ng masamang balita ang iyong pag-asa. Dahil protektado ka, matatag ka, natatakpan ka ng isang bagay na hindi naiintindihan ng mundo, ang presensya ng Diyos. At ang presensyang ito ay kasama mo mula sa sandaling bumangon ka upang manalangin.
Huwag maliitin ang nangyayari sa lihim. Marami sa mga tagumpay na nararanasan mo sa publiko ay bunga ng mga sandaling tahimik kasama ang Diyos sa iyong silid, sa umaga, kapag walang nanonood, ngunit ang buong langit ay kumikilos para sa iyo. Baka pagod ka ngayon. Marahil ay nawala mo ang ritmo ng pananampalataya. Pakiramdam mo ay hindi sapat ang iyong pagdarasal, na lagi kang late gumising, na naliligaw ka sa pagmamadali. Ngunit ang magandang balita ay, may oras pa para bumalik. Ngayon ay maaari kang gumawa ng desisyon. Panginoon, bukas ay sisimulan ko ang araw na kasama ka. Hindi bilang isang pasanin, ngunit bilang isang pribilehiyo. Sapagkat wala nang mas mabuting paraan upang mabuhay kaysa kasama ang banal na Espiritu sa unahan ng lahat. At kapag ginawa mo ito, kahit sa katahimikan, nakangiti ang langit. Dahil gustong-gusto ng Diyos na makasama ka. Hinihintay ka niya tuwing umaga, hindi para humingi, kundi para punuin ka. Hindi para ituro ang mga kapintasan, kundi para palakasin ka. Gusto niyang siya ang una mong pag-uusap sa araw na ito. Huwag harapin ang araw na walang koneksyon na ito. Huwag harapin ang mundo nang hindi muna nakikinig sa langit. Dahil ang sinumang nagsimula sa Diyos, nagtatapos sa tagumpay. At kahit na ang lahat ng bagay sa paligid mo ay tila babagsak, sa loob mo ay patuloy na nakatayo, dahil ang iyong lakas ay hindi nagmumula sa iyo, ito ay nagmumula sa Kanya. Simula bukas, huwag munang tawagan ang iyong cellphone. Hayaan mong tawagin ka ng Diyos, at tumugon ng may pananampalataya, ng may pagsuko, ng may bukas na puso. Ang panalangin ay ang tulay sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng tulong ng langit. At ito ay abot kamay mo sa ngayon. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, isulat dito sa mga komento. Pinipili kong simulan ang aking mga araw kasama ang Diyos. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell, i-like ang video na ito at ipadala ito sa isang taong nangangailangan ng paalala. Huwag harapin ang araw ng walang panalangin.